Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, 28 ng Setyembre, ipinagdiriwang natin si San Lorenzo Ruiz at ang kanyang mga kasamang martir. Kamusta? Si San Lorenzo Ruiz ay ang unang santo mula sa Pilipinas na kinanonisa. Siya ay ipinanganak noong mga taong 1600 sa Binondo, Maynila, anak ng isang Chino at isang Pilipina. Mula pagkabata, siya ay pinalaki at tinuruan ng mga Dominikano at naging katekista at katulong sa simbahan. Siya rin ay nagkaroon ng pamilya, ikinasal kay Rosario at nagkaroon ng tatlong anak. Ang buhay ni Lorenzo ay biglang nagbago noong 1636, nang siya ay napagbintangang nakapatay ng tao. Upang makatakas sa paratang, sumama siya sa isang barko kasama ang tatlong paring Dominikano at dalawang laikong Hapones patungong Japan, kung saan noong panahong iyon ay mayroong matinding pag-uusig sa mga Kristiyano sa ilalim ng pamahalaan ng Tokugawa. Pagdating nila sa Japan, sila ay nahuli noong 1637 at ibinilanggo dahil sa kanilang pananampalatayang Kristiyano. Sa loob ng 2 taon, tiniis nila ang matitinding pagpapahirap na ang layunin ay pilitin silang talikuran ang kanilang pananampalataya. Si Lorenzo Ruiz at ang kanyang mga kasama ay tumangging sumuko. Noong ika-29 ng Setyembre 1637, si Lorenzo ay pinatay sa Nagasaki gamit ang isang malupit na paraan na tinatawag na churushi, kung saan siya ay ibinitin ng patiwarik, nagdusa at namatay ng dahan-dahan at masakit. Bago siya namatay, sinabi ni Lorenzo, "Kung mayroon man akong 1,000 buhay, ibibigay ko silang lahat para kay Kristo." Narito ang isang panalangin para kay San Lorenzo Ruiz at ang kanyang mga kasamang martir. Makapangyarihang Diyos, ibinigay mo kay San Lorenzo Ruiz at sa kanyang mga kasamahan ang lakas at tapang upang manatiling tapat sa pananampalatayang Kristiyano sa kabila ng mga pag-uusig at pagpapahirap. Sa kanilang pamamagitan, ipagkaloob mo po sa amin ang biyaya na tularan ang kanilang halimbawa, na maging matatag sa aming pananampalataya at magpatotoo sa iyong pagmamahal sa aming araw-araw na pamumuhay. Hinihiling po namin na pagpalain mo kami ng kanilang debosyon at bigyan kami ng inspirasyon na laging maglingkod sa kapwa ng may pagmamahal at malasakit. Sa pamamagitan ni Hesukristo, ang iyong anak, aming Panginoon. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.